Ginagawa po namin itong tulay. Nadaanan po ng aking tricycle na pinapasada. Medyo mahina na po kasi yung kanya, itong yan po yung dalawa na yan, itong porta niya sa baba. Kaya pinalitan po namin ng bago. Ito po yung tulay na dinadaanan po ng aming aking pinapasadang tricycle. Ayan po. Hanggang doon. Ayan. Yan po ang aming tahanan. Ayan po. Yan po yung papuntang labasan.